So, maglalaro nga pala tayo nito. Troll Spinning Tower ata yan po. Basta di ko alam, nakalimutan ko yung pangalan. So, kailangan matapos natin ito. Pag di natin tapos, di pa ako marunong masyado, guys. So, huwag na tayo magsalita kasi wala akong maisip na sasabihin pa eh. <laughs> Ay! Muntik na. Ano ba yan? Ang guys na. Ano, nahirapan kasi yung iba nagtutroll eh. Nakakainis na. I-report ko talaga sila pag nang-troll pa sila. Ayan na nga. Lang guys ah. Hala, kasi naman eh. Hala. Lang guys. Wait, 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 wait. Tayo natin. Wait lang guys ah. Ito naman eh. Ano? Nang troll, nakakainis. Troll pa ng troll. So guys, mag-comment pala kayo ng lalaruin natin. Dito kasi sa pinakataas, di na ako mag-troll. Kasi alam niyo bakit? Kasi gagantihan nila ako. Tutroll din nila ako. Just biggest mistake of my life. Yan guys, sorry portal. Wait lang. Wait lang, wait. Ala, ako. Wait lang guys, nakailan na ako. Wait. So guys, please, huwag kayong mang-troll. Ah, ang kulit. Nakakainis mo guys.
It's the greatest mistake of my life. Yan guys, nag-troll ako. Please. La. Yan guys, back again. So, dito pala tayo magtutroll guys. Sa taas tayo magtutroll. Ha ha ha. Iba nga kasi guys, tinutroll nila tayo. Kaya tayo yung magtutroll sa kanila. Pag dumiretso pa sila dito. Ito guys yung mahirap eh. Dito ako nahulog. Wait, wait, wait. 1, 2, 3, go! Sana kung mahulog tayo dapat dun sa yellow, huwag dun sa violet. Sa violet na violet. Hindi to guys ah. Ay, pink pala to. Kala ko violet rin to eh. Ay, naku! <laughs> Hala. Madaya. Sabi ko na eh. Maglaro tayo ng troll ubi. Ay, troll ubi tuloy. Wall hop. Oh, marunong ako konti sa wall hop, guys. Kayo ba? Marunong ba? Saan ba tayo? Saan ba dito yung laro natin? Ito ata yun eh, short but difficult tower. Difficult wall hop tower. So guys, sabihin niyo sa akin kung mag-comment kayo sa comment section kung nakalaro na ba kayo nito. Dito pala to. No? Ito talaga ako. Paano ba to? Iba kasi, yung iba kasi ginagawa niya, no? Paano yun, guys? Oo, nalalaglag ako. Doon na nga lang tayo. Going. Ano, paano ba nagagawa yun? Yung ganun, no? Ganun, guys. Paano ba kaya yun nagagawa? Add natin si Seiya Mosquito. Ay, no. Hindi ko alam. Ganito ba, guys? Ganito kasi nagagawa ko, pero nakaakyat din ako dun. O, doon na nga ako eh.
Ah, ganito. Wait lang guys ha. Wala, bumababa guys. Nakakainis. Bumababa siya. Pero paano ba? Oo, nakakainis. Guys, turuan niyo ako kung paano tong wall hop para madali akong makapunta sa taas. Ayoko na nito guys. Sa iba tanong tayo. Ay! Ito ulit. Mag-live na tayo eh. Ah! Ayan guys ha. Maghanap tayo. Ito ba yun? Ay, ayoko yan guys. Alam ko may nalaro na ako. May nalaro na ako nun eh. Ito ba yun? Try nga natin. Parang maganda to, no? Nakatatlong live na ako, guys. Ay, dalawa. Ay, ito guys. Nalaro ko na to. Wait lang, wait, wait, wait. Try ko. Ay, nagano siya guys. May nasignal ko. Hindi ko talaga maabot dun. Pero pag sa malaki talaga siya guys, ayun o, nakaabot naman. La, paepa. Guys, hanggang doon na kaya ako. Kasi nga lang, inutusan ako ni mama, kinuha pa ni daddy yung cellphone. Kaya, hindi ko siya, ay! Meron pala dito! Pa-apple naman eh. No! Ay! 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 Ah!
Ito guys, na ano ko to eh. Ano siya, tuloy-tuloy siya. Dati. Ayun no, ngayon hindi na. Ano ka din ako sa na. Ay, sunod-sunod kami ah. Ang galing ah. Napansin niyo yun guys, sunod-sunod kami. So, bago nga lang pala kami dito. Bago nga lang pala ako dito sa YouTube. Guys. So, please follow and share. Mag-request kayo kung anong gusto niyong laruin ko. Gusto ko dito, ayoko maghagdan. Madali lang ito yung short. Maliit lang siya. Yan, di ba? Easy lang. Ito lalo na to. Oh, ikaw mahuhulog. Yes, miss. Ala! Nakaano pa siya? <laughs> Doon na tayo sa taas, guys. Ayoko na mang troll. Ito troll ulit nila ako eh. Pag nang-troll pa ako. Pero guys, paano yung nangyari? Hindi ko yun alam ah. Lang guys, natatakot ako. Yun, Ma! Ma! Nagalag! Ala! Patay tayo dyan. Ay! Ang kulit. Ay, try nga natin ganun. Ay, na, nulubog tayo na yun. Ay, hindi lumubog. Tayo lumubog. Ay, paano dun ah? Ay. Wait lang, try natin. 1, 2, 3, go. So, yun guys. Wait lang guys, wala akong maisip na sasabihin. Kaya, tatahimik muna ako guys. Silent muna tayo guys. Kasi, wala akong maisip. Alam mo, ah! Sige muna guys.